Isang mapagpalang araw na naman po sa ating lahat. Ako po ang inyong lingkod, Mr. Yoso_007. Sa pagkakataon pong ito, ako po ay muling magtuturo sa inyo ng isang orasyon. Isang orasyon na kung saan ito po ay makakatulong naman muli sa inyo upang inyo pong mapagana, pagkalooban kayo ng Diyos ng kakayahan na mapagana ang lahat ng mga orasyon na akin pong ituturo. Okay? Ang gagawin nyo guys, kasi itong aking ituturo ay isang uri ng dasal. Ito ay isang uri ng dasal na kung saan ay ito ay gagawin ninyo araw-araw. Okay? Gawin nyo to araw-araw. Pagkatapos ninyong magdebosyon, pagkatapos magdebosyon, paglilinis ng sarili, and then yung 12 misteryo na aking tinuro, at itong aking ituturo ngayon. Ito ay makakatulong din sa iyo, sa inyo upang pag natapos ninyo ang dasal na to, ay makakapagpagana kayo ng mga orasyon. Makakapagpagana kayo guys. So gawin nyo lang ito ng kompleto, tama, araw-araw nyong gawin nito para sa tuluyan ninyong pagkakaroon ng kakayahan na makapagpaandar ng mga orasyon. Ang dasal na to ay talagang napakabisa, talagang napakabisa. At nawa ay inyo po itong gawin na ito ay nasa puso ninyo, nasa puso ninyo. Sapagkat kung inyo itong magagawa ng tama, magagawa ninyo ito na hindi nyo dinadaya ang inyong sarili, ay magtataka kayo kahit kayo ay mamamangha, ano, sa kapangyarihang ibibigay sa inyo ng Diyos. Okay? Mararamdaman ninyo ang nababalutin kayo ng parang kuryente. Ano? Babalutin kayo kapag kayo ay nagtagumpay sa pagdarasal na ituturo ko ngayon, ay makakaramdam kayo ng mga parang kuryente sa inyong mga katawan, kamay. So, yun ang inyong mapipil. Talagang minsan mapapaluha kayo sapagkat inisip nyo na kayo ay nagtatagumpay at pinagkakalooban kayo ng kapangyarihan ng Diyos. Mararamdaman nyo yan, guys. Okay? So, gawin nyo lang ito ng tama. Ang dasal na aking ituturo ngayon ay dasal na iba-iba. Okay? Iba-iba itong dasal na to. Itong dasal na to ay merong pang Linggo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, at Sabado. So, 7 araw, pero magkakaiba sila ng dasal. Magkakapare-pareho lang sila doon sa Tagalog na dasal. Pag natapos nyo yung Tagalog na dasal, then yung orasyon na Latin ang inyong isusunod. Kung halimbawa ngayon ay Linggo, so Linggo na dasal ang gagamitin mo. Kung halimbawa ngayon ay Martes, o ngayon ay Lunes, kaya ngayon ay Miyerkules, so depende yun, ano? Depende yun sa araw kung saan kayo ay magdarasal. Okay? Dadasalin ninyo ito alas 6 ng umaga at alas 6 ng hapon. Okay? <laughs> Okay guys, so tandaan ninyo ha, tandaan ninyo. Itong aking ituturong dasal ay iba't iba ang orasyon kada araw. Gagawin ninyo alas 6 ng umaga at alas 6 ng hapon. So, isasabay nyo to sa hapon, ano, sa debosyon. Pagkatapos ng debosyon, then isabay ninyo to sa hapon, alas 6 ng hapon.
Okay? Sana inyong maintindihan, ano? Sana ay gawin nyo to ng tama sa oras. Guys, may iba't iba kasing oras. Ganyan talaga ang pag-aaral ng lihim na karunungan. Medyo masalimuot, ano? Mahirap, ano? Pero kapag ikaw ay nasanay at ikaw ay nagtagumpay, ay talaga naman napakasarap sa inyong pakiramdam. So, akin po kayong hinihikayat na huwag dayain ng sarili upang hindi kayo, <laughs> hindi kayo mabigo sa inyong gagawing pag-aaral, pag-iipon ng lakas, paghingi ng kapangyarihan sa Diyos. Ayun, yun na kasi sinabi na tumpak ko na, no? So, sana huwag niyong dayain, guys. Gawin niyo lagi, ano, gawin niyo. So, ngayon, ang aking ituturo ngayon ay yung dasal na Tagalog. Dasal na Tagalog ngayon, then, kopyahin nyo to. Ano, kopyahin nyo to, kunin nyo itong Tagalog na dasal na to. Pagkatapos ito, ay ituturo ko naman yung dasal na orasyon na Latin kada araw. Una muna ay Sunday, kasi Sunday kayo mag-uumpisa nito. Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. So mag-uumpisa kayo itong pagdasal na gagawin ninyo ay sa Linggo. So bago maglinggo, maituturo ko na ang dasal na panglinggo. So may susulat nyo na at madadasal ninyo nito. Okay guys? So, eto, ano, ang gagawin mo ay ganito lang. Magdadasal ka ng isang Ama Namin. Pagkatapos ng Ama Namin, siyempre, magdadasal ka na ngayon ng aking ituturo ngayon. So, eto siya. Ako'y kaawaan, mahal kong Diyos, sang-ayon sa iyong kagandahang loob. Mga kasalanan ko ay iyong pawiin, ayon din sa iyong pag-ibig sa akin. Si Yahweh ay batong di matitibag, matibay kong muog at tagapagligtas. Ang Diyos ang sa akin ay nag-iingat, tagapagtanggol ko at aking kalasag. Sa lahat ng masama, O Diyos, ako ay ipaglaban sa kuko ng mababagsik. Huwag mo akong pababayaan. Ikaw, aking kaluluwa, ang Diyos ay papurihan at huwag mong limutin ang kanyang kabutihan. Purihin si Yahweh.
dapat na purihin ng lahat ng mga bansa. Siya ay purihin ng lahat ng tao sa balat ng lupa. Then pagkatapos niyo pong dasalin yan, isusunod nyo na po yung dasal na, for example, ay pang-araw ng linggo. Okay? Ganun po. Araw ng linggo, isusunod mo diyan sa dasal na yan. Then bukas, halimbawa ay Lunes, dadasalin mo ulit itong Tagalog na to at isusunod mo yung dasal na pang Lunes. Okay guys? Then sa susunod, for example, Miyerkules, dadasalin mo itong Tagalog na to at isusunod mo yung dasal na orasyon na pang Miyerkules. So, ganun po siya dadasalin. Ano? So, guys, I hope na inyo itong magawa. At sikapin na inyo itong magawa, guys. Sikapin ninyo. Gawin ninyo to upang pagkalooban kayo ng kakayahan, lakas at kapangyarihan na mapagana ang mga orasyon. So, good luck sa inyo, guys. Muli po ay magkita-kita po tayo sa susunod ng ating video. Ano? Susunod natin mga video. So, ako po si Mr. Yoso 007 na laging nagsasabing, God bless you. Bye!